dalawa eh, yung dalawang ko, dalawang urto dalawang ah, likod sasakyan naman dyan ako yung isa na maliwanag ulit parang nila nyo yung ilang, puha puha dyan ako nang bubuyan eh, may pumasok ng single, ayun oh. Si Ian. Yung kinukwento niya, ala una yan ka, nagdaan ako dyan, ala na yan ka ako nakita. Ay, si Ian yan. Oo, oh, yung nagpapagupit nina. Ano ba ang sa marina? Ang lawa na 32. na Eh, may namin yan. Nakata natin, natin kung कोशिश मामा जी Pagkakataon naman naman sa kanila na tatay na ako eh, talaga pang isang buong isa namin pusihin na na yan kasi isa lang daw, isa lang daw. daw, kinanggal po pala ito nila isa. Kinabi niya tiya na yung kapatid nila na, kapatid niya ande, kapatid niya ande, talaga doon talaga. Ayan, ay, ay, malamang yun. Doon dumaan. Oo. Hindi, papasok pa din motor na yun dyan. Babalik yan, babalik. Ayan, makakata natin yan. Makakata natin kung babalik yan. Ayan, ayan bumalik o. Yan nga. Ano lang kung tao, ano? Ay, pa isa o. Oh. Ay, tatlo. Umaw um, na ka na, eka. Ay, puta. Tatlo. Tatlo pala. Tatlo pala. May ba, may ano, may taga-tingin. Oh, okay. tiningnan lang doon oh, may tao, ano Oh. Pare, pumasok kanina 'yun yun Mga naka-helmet, ano kasi? Naka-helmet. Oo. Oh. Ayun, may timbelo ka? Hindi ata eh. Hindi ka. Ayun. Pumasok sa loob. Ewan eh, kayo, isang sa labas. Okay. Tapos okay. dami ng motor eh. <laughs> Ayan na, nakuha na, oh, bilis Balik na, oh Ay, ah, hindi, may kinuha sa motor Oh, kumuha ang gamit, oh Patanggal, ah oh. Baka yung, baka boss na kukunin. O, rin Oh, eh. oh ayan, oh Bumalik, oh Doon sa may ilayang nila, sir sa, sa may bukad nila, sir, doon Ayan, oh Ayan, oh, oh nakita ngayon na, oh, kabilis, oh Bilis na, oh, tagal pa dyan, ayan. nag-elbit, eh,